Ipakita natin dito kung paano natin na-edit ang video ito. Maggamit tayo ng dalawang video. For example, mayroon tayong background na kahoy. Hanapin lang natin yan sa gallery. And then, once nakita na natin yan, ay mag-add tayo ng, um, i-click ang overlay at mag-add tayo ng another video. Maghahanap lang tayo sa gallery. Kung makikita na natin, i-click lang ang add. And once mayroon na tayong video, ay i-click natin yung, um, i-click ang edit and then hahanapin natin yung cut out. And once makita mo na yung cut out, i-click mo yung cut out and then i-click mo yung remove background. Hintayin natin na matapos yung pag-remove ng background and then we can play it, we can uh, move anywhere we want sa overlay. So pwede natin yung ilagay doon sa pinaka top sa tree and then hahanapin natin kung saan natin yun i saang spot siya pwedeng mabagay na para bang hindi siya halata na pinatong lang natin doon. So yun. Obviously, ang ating overlay ay mas mataas. So i-click natin yan dahil hindi natin kailangan. And then, um, i-click natin yung split and i-click yung delete. And i-play natin kung wala bang problema, kung before natin i-finalize. And kung mayroon tayong makikita, for example, mayroong audio ang ating video at i-remove natin yung audio, i-click lang natin yung ano, yung volume and i-adjust natin yung loudness. I-adjust natin siya para ma-mute yung audio sa ating video. And to save it sa ating gallery ay i-click lang natin yung arrow up to export sa video sa ating gallery.